Philippine National Police, nilinaw na parte daw po ng convert oper o covert operation nila ang pagsusuot ng pulang damit ng Davao Police sa rally ng administra- ah, Administration Party. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report mula kay Bombo Kelly Cordero.
Nilinaw ng Philippine National Police na parte ng covert operation nila ang pagsusuot ng pulang t-shirt ng Davao City Police sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño, ang tawag sa naturang intelligence operation ay camouflaging. Anya, standard security measure raw ito para matiyak ang kaligtasan ng publiko at ng presidente nang walang nakakapansin.
Ang ibig po sabihin noon, nung kaya po sila nagpula, ang tawag po dyan sa intelligence operations is camouflaging. Yung po makiki-merge ka, makiki-camouflage ka doon sa environment para hindi ka po mapansin. Sapagkat kung nakapula sila halimbawa at ikaw ay magsuot ng ibang kulay, halatang halata ka po na hindi ka kagrupo doon sa mga umaattend na activity na po yun.
Sa katunayan, kahit sa mga nauna pang malalaking aktibidad o eleksyon, estratehiya na raw ng P N P na mag-deploy ng pulis na nakasibilyan.
Lahat po ng activity, including regular rallies, na hindi po involved na kahit sinong politika, lagi po dyan may mga may mga intel operatives po tayo na nakacamouflage. Kung matatandaan niyo sa mga balita noon, may mga pulis pa ho tayo o sundalo na nahuhuli, na nabubugbog kapag nakita nila o nalaman nila o naamoy nila na miyembro ito ng A F P o ng P N P.
Pagtitiyak ng pambansang pulisya, mananatili silang apolitical at ang sinumang pulis na mapapatunayang nagpapagamit o nagpapaimpluwensya sa mga politiko ay mahaharap sa kaukulang parusa gaya ng dismissal o non-promotion. Matatandaan na kumalat online ang inilabas na memorandum sa Davao City Police kung saan nakasaad dito na kinakailangan magsuot ng pulang damit ang detailed P N P personnel sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally.
Ang una pong tinanong ng regional director, sinasabi po nila bakit daw po lumabas yung memo. Ang sinasabi po natin, that is beside the point na kung bakit lumabas ang memo. Ang sinasabi natin, i-explain ninyo bakit nakapula. Yun po, yun po ang sinabi ni Regional Director na estratehiya ng Police Regional eleven para po makapag-camouflage po doon sa activity na nangyayari po nung araw na yun.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!